Noong 7 ng Nobyembre, inaresto ng mga taga-NBI si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang si Senyor Agila. Ilang linggo nang nasa balita si Senyor Agila mula nang nabulgar ang mga lihim na nagtatago sa kagubatan ng Socorro, Surigao del Norte, kung saan nakatayo ang komunidad ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI. Sa unang tingin, isang normal na komunidad ng SBSI na may mga sariling pasilidad. Aakalain mong nasa syudad ka na nasa tuktok ng bundok. Pero sa loob nito ay meron daw mga kahindik-hindik na mga alegasyon ng pang-aabuso at pwersahang pagpapakasal.
Ninaog ko kay tungod atong giminyo ko nga 14 pa akong edad, unsa 18 agi pares. Unsa gipugos man mi kay kung dili kuno mi mosunod sa ilang sugo, maimpierno kuno.
Pero bakit naaakit ang mga taong sumali sa mga umano'y kulto? At ano nga ba ang maaaring gawin para maalis sila sa ganitong sitwasyon?
Tutol ako doon.
Masama po ang loob ko kasi
Mamamatay kami dito!
Tuwa yung mga tao.
O ano po yung sa tingin nila sa anak ko?
Walang mapapala sa mga ganun.
Hinihiling po namin.
Sana po mabigyan kami ng tulong.
Sinasabing isang civic organization ng SBSI na nakabase sa Surigao del Norte. Itinatag ito ng mag-asawang Rosalinda Mulyanida Lasala Taruc o Nena at Don Albino Taruc. Nabuo umano sila noong 1980 dahil sa bayanihan ng mga tao. Noong 2004, iginawad ng Department of Environment and Natural Resources ang isang Protected Area Community-Based Resource Management Agreement para manirahan sa 353 ektaryang lupa sa Sityong Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Noong 2019, matapos tumama ang isang lindol sa probinsya, unti-unting umakyat ng bundok ang mahigit 5,000 residente ng Socorro para manirahan sa SBSI. Binenta nila ang kanilang mga ari-arian at umalis sa trabaho para lang makaakyat sa komunidad. 4 na taon nang nakalipas,
The cult is the vehicle they use to perpetrate the multiple abuses on the children of SBSI. The cult is the cover to avoid scrutiny. The cult is what they use to provide impunity to its leaders. The cult is what forces community members To look the other way even when abuse and exploitation happen right in front of their eyes.
Ayon sa mga natuklasan mula sa pagdinig ng Senado noong Setyembre, itinuturing umano ng Socorro ang pinuno nito na si Senyor Agila bilang reincarnation ng Santo Niño. Pero kung sa tingin ninyo ay ugaling Santo Niño si Senyor Agila, nagkakamali kayo. Pang-aabuso, puwersahang pagpapakasal at mga di pangkaraniwang tradisyon ang pinapagawa ni Senyor sa mga kasapi ng SBSI. Pinipilit din umano ni Senyor Agila na ipakasal ang mga kababaihan ng Socorro, kabilang na ang mga menor de edad, may kapansanan at LGBT community na isinasailalim sa heterosexual marriage.
Yung mga babae is mga minors pa. So yun, napipilitan yung mga babae na tumango kapag sinasabi ng Senior Agila, ikaw babae, itong si lalaki ang ibibigay ko sa'yo. Okay lang ba sa'yo? Yun, sinasabi ni Senior Agila. Yung babae din, tatango lang kasi bawal kang mag-refuse kasi siya yung Panginoon. Sabi nga nila, huwag kang aayaw kasi may consequence na mangyayari.
Itinanggi naman ng grupo na sila ay isang kulto kahit pa may mga katangian silang nagpapatunay na isa nga silang kulto.
Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman yan, kinukulong niya, tanaw na to ang kuan kanang among kuan, sir, kanang among sa kapihan. Wa man so gawas naman ng mga bata, sir. So gawas ng mga bata dito.
Sud gawas. Ibig sabihin, labas pasok.
Oh. Oh.
Para kay J.L. Cornelio, isang propesor ng sociology sa Ateneo de Manila University, mahirap tawaging kulto ang SBSI dahil isa itong morally loaded term na ginagamit lang sa mga minoryang grupo na may kakaibang paraan ng pagsamba, pero nagiging dahilan para isipin ng mga tao na ang mga paniniwala ng mayorya ay hindi mapapakialaman o mapupuna. Giit niya, noong unang panahon, dinedeklarang kulto ang Kristyanismo ng mga hindi mananampalataya. Lalo pat nakikita nila ang mga turo nito tulad ng transubstantiation o ang mga pag-iibang anyo ng ordinaryong tinapay at alak bilang katawan at dugo ni Kristo. Pero sa panahon ngayon, walang magsasabing malakulto ang mga Kristiyano dahil ito ang pangunahing relihiyon ng bansa. Kulto ding maituturing ang Kingdom of Jesus Christ ni Apollo Quiboloy na may arrest warrant ngayon sa Amerika, pero walang nagsasabi nito sa media. Para sa isa pang sociologist na si Jerry Lanuza na nagtuturo sa University of the Philippines, hindi dapat ginagamit ang salitang kulto tulad ng hindi paggamit ng salitang terorista dahil pareho silang subjektibo. Dagdag niya, kung kulto ang SBSI dahil sa mga pang-aabusong ginagawa nito, bakit hindi itinuturing na kulto ang simbahang Katolika kung saan laganap din ang pang-aabuso sa mga menor de edad?
Sa kabila ng lahat ng ito, ang pinakamahirap isipin ay kung bakit may mga taong nagpapaniwala sa mga lider na tulad ni Senyor Agila. Ang sagot, maaaring dahil sa paglantad niya bilang reincarnation ng Santo Niño. Ayon kay Cornelio, inaabuso ng mga lider ang kanilang reputasyon bilang mga banal na sugo para gawin anuman ang gusto nila kahit pamukha silang mga tanga sa harap ng ibang tao. Natatakot ang mga tagasunod na suwayin ang utos ng mga lider dahil iniisip nilang nilalabanan nila ang Diyos, kung kaya't napapapayag silang gumawa ng mga bagay na hindi nila gusto. Tulad na lamang nito ng pakikipagtalik sa mga menor de edad, pagdodonate ng mga ari-arian, at pagtatrabaho kahit pa wala sa tamang gulang. Kapag sumuway rin ng isang tagasunod sa mga lider, may tsansang itakwil sila ng kanilang mga pamilya. Pinatutunayan nito ang relihiyon ay di lamang pagsamba sa isang Diyos, kung hindi ang pagtitipon-tipon ng mga taong may iisang paniniwala, paninindigan, at katapatan. Ang mga karanasan mula sa SBSI ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang kamalayan at edukasyon tungkol sa mga kulto, sektaryanismo at relihiyon. Ipinakita nito ang kahalagahan na matutunan ng mga tao na suriin ang kanilang kinabibilangang komunidad at ang mga paniniwala ng mga grupong kanilang sinasalihan. Ang mga isyong ito ay patuloy na nagbibigay diin sa pangangailangan ng proteksyon at kaalaman para sa mga mamamayan. Sa kabila ng separation of state and church na nakasaad sa konstitusyon ng bansa, dapat ay may mekanismong gawin ang pamahalaan para protektahan ang mga mamamayan mula sa pang-aabuso ng mga lider na nagbabanal-banalan at nagbabait-baitan lamang. Sana magbunga ang mekanismong ito sa pagdinig ng Senado.
Marami pong salamat sa panonood ninyo ng DEKALIBRE at magkita-kita po tayo sa susunod na linggo. Huwag niyo po kakalimutang mag-like at mag-follow sa ating Facebook page at i-share ang ating mga content at mag-subscribe na din sa ating YouTube channel. Muli, ako po si EJ Macababbad. Magandang araw po sa inyong lahat.